Ngayong araw ay Gilas laban sa team ng Qatar at magsisilbi itong knockout game sa bawat team ng Qatar at ng Gilas dahil sa ang mananalo nga sa game na ito ay ang makakapasok sa quarterfinals. Kahit na natalo ang Gilas sa team ng Jordan ay buhay pa naman ang kanilang pag-asang makapasok sa quarterfinals. Gilas laban sa Qatar, ito na ang focus ngayon ng Gilas at malaki ang tiwala natin na mananalo nga ang Gilas team laban sa team ng Qatar dahil na rin sa kung ibabase natin sa mga nakaraang laro ng Gilas laban sa team ng Qatar ay palaging tinatalo ng Gilas ang team ng Qatar sa larangan ng basketball. Kaya naman naniniwala tayo na ang Gilas pa rin ang mananalo laban sa team ng Qatar ngayong araw. Maging ang mga teams na tinatambakan ng Gilas gaya na rin ng Kingdom of Saudi of Arabia ay nagagawa nga nilang tambakan at talunin ang team ng Qatar, kaya naman buo ang loob natin at paniniwala na kakayanin ng Gilas ang team ng Qatar ngayong araw at sila ang Gilas ang makakapasok sa quarterfinals. Kailangan pa rin naman ng Gilas na mag-ingat laban nga sa team ng Qatar dahil posible pa rin na talunin sila ng team na ito, ang Qatar, pero maliit nga lang yung chance at wag lang magpapabaya ang Gilas lalong-lalo na sa depensa dahil pwedeng mauwi sa dikit na laban ang larong ito at posible na malagay pa nga sa alanganin ang Gilas sa fourth quarter kung makakadikit ang team ng Qatar, pero alam naman natin na hindi ito hahayaan na mangyari ni Coach Tim Cone dahil na rin sa ito ang nag-iisa nilang pag-asa o chance na makapasok sa quarterfinals at kailangan talaga nilang manalo laban sa team ng Qatar para umabot nga ang Gilas sa quarterfinals. Naghihintay naman ang team ng Iran, China, Jordan at Japan kung sino-sino ang kanilang makakalaban sa quarterfinals at ang mga teams na mananalo nga sa knockout game nila kagaya ng Qatar laban sa Pilipinas ang makakapasok sa quarterfinals at matatapat sa isa sa mga teams na ito. Inaasahan na natin na mananalo ang Gilas laban nga sa team ng Qatar dahil wala na ngang ibang pagpipilian ang Gilas kung hindi ay ang manalo kung gusto nilang umabot sa quarterfinals. Nakita rin natin na kayang-kaya naman ng Gilas ang Qatar base na rin sa research na ginawa natin at lumalabas na hindi nga nananalo ang Qatar sa magkakasunod na laro nila laban sa Gilas team. Maging ang team nga rin na tinatambakan ng Gilas ay tinatalo ang team ng Qatar at iisa lang ang pinipinpoint nito. Magagawa ng Gilas na manalo laban sa team ng Qatar at wala na ring iba pang pagpipilian ang team ng Gilas kung hindi nga ay ang manalo laban sa team ng Qatar nang sa ganon ay umabot nga sila sa next round. Pagkatapos ng laro ng Gilas laban sa team ng Qatar na kung saan prediction nga natin na mananalo sila dahil talagang tinignan natin ang halos lahat ng laro ng Gilas laban sa team ng Qatar at nakita natin na palaging nananalo ang Gilas laban sa team na ito at kakayanin nga ng Gilas ang Qatar team. Prediction natin na mananalo ang Gilas laban nga sa team ng Qatar at lumalabas na matatapat nga ang Gilas laban sa team ng Iran kapag nagawa ng Gilas na maipanalo ang laro nila laban sa Qatar. Nakikita nga natin na mas magaan ang Iran kumpara sa team ng Jordan dahil na rin sa wala na nga ang seven two ng Iran na si Hamed Haddadi at wala na ngang advantage ang Iran sa loob ng paint. At nakita rin natin na nagagawang talunin ng Gilas ang Iran B sa tune-up game nila noon bago ang FIBA World Cup at maging ang Iran A sa Jones Cup ay nagawang talunin rin ng Rain or Shine na merong isang Ange Kouame. Kung ibabase natin sa scouting report natin ay nangangamoy nga na makakapasok ang Gilas sa semifinals, pero bago natin pag-usapan ang semifinals ay kailangan na trabahuin talaga ng maigi ng Gilas ang Qatar at ang Iran nang sa ganon ay makuha natin ang spot sa semifinals. Kung ang scouting report ang basehan natin at sa latest na laro ng Gilas laban sa team ng Qatar at Iran ay nakakalamang nga ang Gilas sa mga teams na ito. Natalo ang Gilas laban sa team ng Jordan pero nakita naman natin na halos parehasan ang laro ng dalawang teams na ito, ang Gilas at Jordan, at mas marami pa nga ang naibato ng Gilas sa ring o yung mga attempt nila sa pag-score at nagkaroon rin sila ng maganda o mga libreng tira, yun nga lang ay mintis ang mga ito. Habang ang Jordan naman ay naipapasok nga nila ang kanilang mga libreng tira at yun lang yung nakita natin na naging malaking kaibahan sa laro ng Gilas laban sa team ng Jordan, kaya natalo nga ang Gilas. Pwede nating sabihin na last chance na nga ito ng Gilas ang laro nila laban sa team ng Qatar dahil nga sa kapag natalo pa sila dito ay tapos na nga ang Asian Games campaign ng Gilas Men's Basketball five versus five. Kaya naman asahan natin ang mas matinding never say die attitude ng Gilas sa game na ito laban sa Qatar at talagang ibibigay nila ang lahat ng kanilang makakaya o gagawin nila ang lahat para maipanalo nga ang laro nila laban sa team ng Qatar. Dito na nga magsisimula ang mas pinatinding laro ng Gilas dahil kung nakuha nila ang panalo sa game na ito laban nga sa team ng Qatar ay sila ang makakapasok sa quarterfinals na kung saan naghihintay nga ang team ng Iran, China, Jordan at Japan. Maiiwasan nga ng Gilas ang Jordan hanggang sa finals at maganda ito dahil na rin sa malakas talaga ang team ng Jordan dahil meron silang dalawang naturalized player na nagpapabalanse pa sa kanilang lineup, isang center power forward na si Buhanon na maaasahan sa loob ng paint at itong si Rondae Hollis Jefferson na nagiging balanse rin ang laro. Sinamahan pa nga ito ng mga local players nila na si Ahmad Al-Dwairi, Hussein, Ibrahim at iba pa na nagiging consistent nga sa kanilang ipinapakitang laro at nasa kanila nga ang consistency at saka yung momentum. Kaya sa palagay talaga natin ay sila ang pinakamabigat na team dito sa Asian Games five versus five men's basketball at parang sila rin talaga ang aabot sa finals at mukhang magkakaroon tayo ng rematch sa finals, depende na rin sa ipapakitang laro naman ng Gilas laban sa team ng Qatar at Iran. At malaki yung chance talaga na umabot nga ang Gilas sa semifinals at mas matindi ang magiging labanan dito. Sa ngayon ay Gilas laban sa Qatar na muna tayo at sana nga ay makuha ng Gilas ang panalo at makapasok na sila sa quarterfinals. Pag nanalo ang Gilas ngayong araw ay marami sa atin ang masisiyahan at mukhang mangyayari nga naman ito kung ang scouting report ang basehan natin at mas tumindi pa ang kagustuhan ng Gilas na manalo dahil na rin sa ito na talaga ang pinakahuli nilang tsansa para umabot sa quarterfinals at matapat sa team ng Iran. Kaya kailangan nilang talunin ang team ng Qatar ngayong araw. Kailangan rin lang na mag-ingat nga ang Gilas at ibigay pa rin nila ang kanilang pinakabest sa larong ito nang sa ganon ay makuha nila ang panalo laban sa team ng Qatar. Naghihintay na nga rin ang Iran sa quarterfinals at sila ang lumalabas na makakalaban ng Gilas kapag nagawa nilang talunin ang Qatar ngayong araw.